Mga kababay, magandang tanghali sa inyo lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Saan mga sulok ng mundo, sana okay lang kayo. Uh, mga kababay, ang vlog na to ay may nakita akong mga ibon na nakakulong. Ipakita ko lang sa inyo mga kababay kung anong klaseng mga ibon to. At may mga lover din. Okay mga kababay, samahan niyo ako sa vlog na to hanggang sa dulo. Maraming salamat. Ay mga kababay, anong ibon yan? Ano, dalawa, puti. <clears throat> Yan, mga yung ibon na yan. Hindi ko alam eh, anong klaseng mga ibon yan. Mag-asawa. All white. Yan. Nagkakamot. Yan mga kababay. Tapos mayroon dito single lang. Yan, ibon. Yan. Tapos may mga lover doon. May lover dito. Lover. Yan mga kababay, kahit maliit ang kulungan, tama lang sa kanila dahil apat lang sila. Yan. Yan. May kulay dilaw. May kulay blue. Yan. Yan, binidyohan sila, tumitingin sila sa video. Yan. Yan oh. Tumitingin sila sa video. Binidyohan sila. Yan oh. Yan, tuwang-tuwa yung isa oh. Binidyohan siya oh. Yan oh. Hello. Yeah. Hello, lovebird. Yan, tuwang-tuwa. Kumakain sila. Mga kababay, yan oh. Yan ang kulungan nila dyan. Maliit lang yung fish. May kulungan at nakalagay pa rin ng may-ari kung saan ilagay yung mga kulungan ng ibon. Yan mga kababay. At ito, ito, eh, solo lang tong ibon na to. Yan o. Solo lang yan. Tsaka dalawang puti. Yan. Yan o. Okay mga kababay, at dito lang muna. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.